Ang Institute of Environmental Science and Meteorology sa University of the Philippines, Diliman ay nakatutok sa pag-aaral ng kalidad ng hangin sa Pilipinas.
Yung traffic enforcement. Zero four. Alternating siya.
Alternate.
Oo.
Prioridad nila ang Metro Manila.
Ito po yung minimal air sampler. So, ito yung ginagamit po namin um, para po ma-measure namin kung gaano kalinis o kadumi yung hangin. Meron po kami dito nilalagay na manifold sa ibabaw na meron po siyang filter sa loob. Dito po namin nilalagay yung filter. So, initially, ang kulay po ng filter ay puti po siya. I-on mo siya. So, binuksan po natin siya ng three forty-five. So, babalikan po natin siya ng six forty-five.
Susukatin nito ang kalidad ng hangin sa lugar hanggang sa dalawang kilometro ang layo na kaya nitong sukatin.
Gusto natin ipakita na kahit tatlong oras or apat na oras ka lang na lumabas sa kalsada, tumayo sa isang roadside, ganito na kaitim yung usok na mapupunta sa lungs.
Makalipas ang tatlong oras,
Okay na.
binuksan na ang filter.
Lang.
Okay. Tapos up.
Naging kulay abo ang filter.
Ito yung alikabok, usok na nakuha natin galing po dun sa mga sasakyan. Ito po yung mga pumapasok sa katawan natin. Patong mo dito.
Dumi sa hangin ang sinusukat ng aparato. May dalawa itong klase, dumi na kayang pumasok hanggang ilong at lalamunan at dumi na umaabot hanggang baga at humahalo sa dugo.
Ito ay maliliit na alikabok. Kung meron kang bilog, ang diameter niya is about um, two point five microns, micrometer or mas mababa pa. Itong parameter na to ay uh, potentially nakakapasok sa lungs ng tao. Harmful siya sa katawan.
Ang mga maliliit na dumi galing sa usok ng maruming tambutso ng sasakyan at mga usok ng sigarilyo ang delikado sa kalusugan. Humahalo ito sa hangin na nalalanghap natin.
Wait lang.
Kanser at sakit sa baga ang dala nito.
May sasakyan, have it tested. Um, emission niya dapat pumasa. Avoid idling. I-avoid din natin yung pagsisiga. Pagsisiga ng basura, open burning, dahil um, it can, it is a source of pollution. Ha?
Ito na yung manifold na pinaglagyan ng filter na nag-collect na, pinag-collect natin kahapon nung nag-sampling tayo sa Buendia. So, ita-transfer ko na siya dun sa petri dish para i-preserve kung ano man yung na-collect natin dito sa filter.
Ang sinukat ng Mini-Vol Air Sampler o ng aparato ay iyong kayang pumasok hanggang sa baga.
So, ito na yung filter natin kahapon. Tapos, ang possible na laman nito is yung mga organic compounds na pwedeng maging cause ng cancer.
Sino yung mga tao na at risk dito? Yung mga traffic enforcers, uh, ambulant vendors, mga joggers, pedestrian, yung mga kabataan usually ang, ang klase, di ba? Matatapos siya ng mga bandang alas singko ng hapon. So yan yung uh, during rush hour, doon mas maraming lumalabas na tao.
Halos dalawang kilometro mula sa Buendia Avenue ang Ayala Avenue sa Makati City.